Pasok kami sa bahay ng pinsan ko guys.
Simula na?
Dito na kami sa bahay ng pinsan ko. Ayan. Nandito na kami guys, nakarating na kami.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Nakita ko na yung pinsan kong gwapo.
Ayaw nga, ayaw.
Yan guys, pinsan ko to guys.
Hanap ka ng trabaho?
Matagal na kami hindi nagkita-kita. Nandito kami ngayon.
Hanap ka ng
Saan mo gikan?
Sa Parañaque, insan.
Paranaque.
Ah.
Di na. Kay
Eh, sama kita sa vlog ko, insan.
Oo.
Yan, minsan kong ano guys, Tisoy.
taga tanan.
Pinsan puhon.
O, tanan. Mahanga rin ako nito. Wala kay pinagkaiba sa mga mukha namin guys, oh. Kaya mga matangos sa ilong namin.
Pwede kung May mahabang extension eh?
<laughs> Grabe.
Ha?
May mahabang extension?
Oh, meron.
Mayroon.
Ang gagawin mo?
Yan guys. Agaw. Taga ano to guys, taga Utanan. Eh mga shout out ko lahat ng taga Utanan dyan. At saka Katipunan. Kaya Kakao, shout out lahat. Nandito kami sa lugar nila. Kaya napasalamat ako kay Lord. Nakarating kami ng maayos. Nandito na kami sa lugar nila ng insan ko. Insan, ano masasabi mo sa na kami nakarating na kami dito sa lugar mo? Maganda pala ang lugar mo dito eh.
Oo, okay naman. Medyo tahimik-tahimik.
Ayan, oh.
Kami lang maingay dito.
Ayan guys, matahimik naman ang lugar nila. Nagulat nga ako kasi mga malaking bahay nila dito.
Ano lang? Yung bahay ko yun.
Parang sa lahat siguro ng magpinsan, ako lang yung maliit na bahay.
Hindi, maliit lang naman sa akin ikaw. Ano? Sublo.
Pero sa akin naman, pasalamat din ako kahit papaano, hindi na kailangan mangupahan tayo dahil sa hirap ng buhay dito sa Manila, kaya kailangan may diskarte tayo.
Meron. Oo.
Insan ha, salamat insan ha.
Salamat, salamat.
Sige, salamat san.
Inutos na.
Ito na yung lupa ni boss. Nakita na namin yung warehouse niya sa kanyang business. Yan. Medyo malayo-layo pala yung boss yung ano mo boss ah. Yung warehouse mo tsaka mga alaga mo, mga hayop ah. Yan.
Ano na lang, may malamig.
Yan guys, nandito na kami guys, nakarating kami sa bahay. Ito pong bahay ng pinsan ko guys. Si
Okay.
Oni Golo. Ito naman yung anak niya, si Ma'am Donna. Ayan yung nag-aral sa UMak sa Makati, University of Makati guys. Yan nag-aral yan si Ma'am Donna. Ayan na, Ma'am Donna, kailangan makapagtapos kasi yung pag-aaral para sa'yo din yan, ma'am.
Bro, may talo itong.
Yeah.
Sige ba dyan?
Tuloy mo lang yung pag-aaral mo para makatulong ka sa yung papa mo, mama mo. Merinda tayo guys. Merinda kami sa bahay ni insan ko, eh, Oni. Nandito kami sa bahay niya guys.
Maganda pala ang bahay ng pinsan ko guys. Kala ko nasa ano siya sa bukid. Kahit papaano guys, okay na rin yan na ganitong bahay dahil simple lang na nakakaano guys, nakakatulog ng mabuti guys. Eh, yan oh, bato yung ano niya, yung boss ko. Yan, nakagala kami, pasyal dito guys. Nakarating na kami ng maayos. Eh, naging pasalamat ako kay Lord na walang aberya yung biyahe namin, yung sakyanan namin guys, condition.
Talikod.
Ay hindi kami naaberya sa biyahe guys. Yan.
Kajingle.
Maganda rin pala yung bahay mo dito, bro. Talagang di akalain na nakapasyal kami ni boss, ni Sir Danny sa bahay mo dito. Dalawang unit pala yung bahay mo dito ah. Ayan guys, na nakapasyal kami dito sa bahay ng pinsan ko.